Lagi-lagi na lang naghantay sa'yo. <laughs> Matik na yan. Ayan. Umagang kay ganda, mga palangga, no? Nandito pala tayo sa area ng FEU Manila. Malapit. Naghatid tayo ng pasahero, mga palangga. Grabe na yan. At dahil naabutan tayo ng gutom, grabe na yan. Pili-pili tayo dito. Meron tag 50, meron tag 35, meron tag 70, meron din tag 80, mga palangga. Ito na pagkain, mga palangga. Nagutom mga kinchan. Dahil sa mag alas 11 na ng umaga, mag alas 12 na ng umaga, mga palangga. Eh, galing pala ako sa may area ng saan ba ako galing? <laughs> Kalimutan ko na, mga palangga. <laughs> At dahil naghatid ako ng pasahero pala, mga palangga, galing ako ng Malabon area, mga palangga. Ayan, mga palangga, no? So ayan, nakapag-order na tayo sa halagang 70 o sa halagang 50 lang pala, mga palangga. Ayan na po kadami ang kanilang 50 pesos. Natikman ko na din ang kanilang mga pagkain dito, mga palangga. FEU dito sa may area ng Manila, mga palangga, no? Maghapon tayo diyan kakayod, mga palangga. Alam niyo naman, yung buhay natin dito sa Metro Manila talaga naman. Hahay, Diyos ko Lord. O yan, pagkatapos natin kumain, mga palangga, ayan na, nakarating na naman tayo sa Ortigas Shell. <laughs> Shout out sa mga taga Ortigas Shell, no? Kung mababait yan dyan, mga area ng palangga, no? Kasi pagdating mo dyan, sa may Meralco Shell, ha, Ortigas, mga palangga, Meralco Avenue. Ayan, lahat ng mga riders na pwedeng umihi, pwede magbawas, pwede din pwede dyan magbawas, mga palangga, libre lang, mga palangga. So madalas, pag ako'y napadaan dyan at naihing-ihi na ako, mga palangga, natatay, ay nadadiretso na ako dyan, matik na yan, libre yan. <laughs> Salamat sa mga taga Shell, mga palangga. Ayan, mga palangga, habang nag-antay tayo ng pasahero, kausap ko pala dyan ang isang Joyride rider, mga palangga. Shout out sa iyo, buddy. Ayan, focus na naman tayo sa langit. <laughs> Kasi nababagsakan pala kami ng ulan dyan, mga palangga. Galing kami sa Santo Domingo. Naghatid ako ng pasahero doon sa may ano, mga palangga. Doon sa baba, mga palangga, sa may medical center, mga palangga. Medical na yan, medical center ba ang tawag? O basta Rockwell Business dyan sa may medical. Ah, grabe na yan, mga palangga. <laughs> Naihi, natatae ka talaga pag na-traffic ka dyan area na yan. <laughs> Mga palangga, kita na naman yung traffic, mga palangga. Nakahinto yung malaking truck. Hindi na tayo nagtagal, mga palangga, na dumating na ang gabi dito sa may area ng C5 Taguig. <laughs> Naabutan kami ng ulan ni Shell. Kasi meron akong pasahero, shout out kay Shell. Pero hindi ko na lang siya pakita si Shell. Kay baka hindi natin alam, hindi ako nakapagpaalam sa kanya. Pwede siya ipakita. Grabing lakas ng ulan, mga palangga, kagabi. Grabe, basang-basa ako dyan, mga palangga. Mula dito sa Taguig, mga palangga, kung kailan malapit na kami, kasi pinick up ko si Shell, doon malapit sa Lawton area, McKinley, mga palangga. Eh, pagdating namin dyan sa kabila, iikot lang kami doon sa kabila, mga palangga. Hindi pa kami nakarating, naabutan na bagsakan na kami ng ulan. Buang-buang talaga. Uy, perti rabang kusuga, mga palangga, sa ulan, perting lakas talaga. Kita nyo naman, oh, no, kita nyo na, oh.
Kita nyo na, mga palangga, ang lakas ng ulan. Akong motor, oh, nabasa yung motor ko, grabe na yan. Sa isang araw, mga palangga, tatlo, apat, lima ako mabagsakan ng ulan. Pero ngayong gabi, grabe, ito na talaga malakas. Grabe na yan. Eh ngayon, nakalimutan ko, wala akong plastic sa cellphone na pangbalot. Ay, maya maya nan, mga palangga, kay sabi ni Sil, pupunta na daw kami. Di mag-raincoat na lang kami niyan. Ay, nag-raincoat na kami niyan, mga palangga. Kay sabi niya, pupunta, baka ma-late na daw siya. O, sige, ma-late na ka pala. Di nangabasa na kami na tuluyan na, mga palangga, nagsuot na kami. Nanghingi din ako ng plastic din sa tindahan kung saan kami nakasilong. Shout out sa iyo, ate, napakabait mo. Maraming salamat sa plastic na binigay mo, ate, ha. <laughs> Na, hanggang dito na lang. God bless, mga palangga.